Kapag magnenegosyo ka, sa umpisa talaga mahirap. At saka marami kang pagdadaanan. Minsan matumal, minsan nire-reject ka, minsan diniscourage ka, at kung sino pa yung akala mo magsusupport sa'yo na pamilya mo or mga kaibigan mo, sila pa yung unang nega. Meron ding pagtatawanan ka at meron ding pagdududahan ka kung kaya mo talaga. So advice ko sa'yo, tumuloy ka lang, ilaban mo yung gusto mong simulan na business. At kung wala ka pang idea kung ano bang business na gusto mong simulan, advice ko sa iyo kaibigan, start an online business. Kasi ito yung pinakamagandang business ngayon. Kasi less inventory, less manpower, less on overhead expenses. So do an online business. At kung wala ka pang idea kung ano ba talaga ang online business na sisimulan mo, so mag-message ka sa akin sa Facebook para ma-share ko sa'yo kung ano ba itong business na nasimulan ko year two thousand seventeen na nakatulong sa akin. At ito na po yung source of income ko. Kung nagawa ko, kung kaya ko, kaya mo rin. So huwag kang mahiyang magtanong sa akin, mag-message sa akin sa Facebook dahil online business ito. So meron tayong mga requirements. So kailangan po ng gadget, yung cellphone mo muna ngayon, gamit ngayon. Yan na po. Pangalawa, internet, connection, wifi or data. Pangatlo, kailangan natin ng kapital kasi wala pong business na walang kapital. Pero minimal lang po ang needed na kapital. So message mo ako sa Facebook, baka sa dinami-dami ng hinahanap mo na negosyo or pinagdarasal mo na negosyo, baka ito yung sagot sa mga hinahanap mo.